Hello mga ka-D J, so welcome back to D J Kevz T V. So panibagong araw at panibagong kaalaman naman po mga ka-D J ang ibabahagi ko sa inyo. So ngayong araw mga ka-D J, pag-uusapan po natin ay ito nabili ko pong Kaya L E D Smoke Machine one thousand five hundred watts. So ngayon mga ka-D J, ito na po mga ka-D J si Kaya Smoke Fog Machine one thousand five hundred watts. Okay? So ito yung mga ka-D J, no? Yan. Okay. So, so ngayon mga ka-D J, no, uh, bago po tayo mag-proceed sa kanya, okay, gusto ko lang po muna mga ka-D J ipakita sa inyo mga ka-D J yung kanyang technical parameters. So ngayon mga ka-D J, no, once po na gusto nyo pong bumili ng Kaya L E D Smoke Machine, okay, one thousand five hundred watts mga ka-D J, so meron po siyang kasama. Unang-una mga ka-D J is yung kanyang, uh, handle mga ka-D J. Kung kumbaga mga ka-D J, pag gusto nyo siya mga ka-D J, i-hanging, no? At syempre po mga ka-D J, meron din po siyang kasamang, uh, tornilyo na kung saan po mga ka-D J ay ito yung magiging lock niya. Once po mga ka-D J na ilalagay nyo siya mga ka-D J kay smoke machine. Yan. Okay. So, next naman po mga ka-D J natin ipapakita is meron din po siyang kasama na power supply mga ka-D J. Siyempre po mga ka-D J, napaka-importante ng power supply. Kaya hindi ito mga ka-D J mawawala. Okay, next naman po mga ka-D J ay meron siyang manual remote. No? Ito yung mga ka-D J, manual remote. Kung saan po mga ka-D J ay ito mga ka-D J ay inyo po siyang ilalagay sa likod po ni Kaya Smoke Machine. Ito yun mga ka-D J. Ito. Ito mga ka-D J, yan. Kayo lang bahala mga ka-D J kung saan nyo yung gustong ilagay. Okay. Next naman po mga ka-D J ay meron din po siyang kasamang remote control. Yan mga ka-D J. Yan. At syempre po mga ka-D J, receiver po ng kanyang remote control. At syempre po mga ka-D J, itong receiver po ng kanyang remote control ay inyo din po mga ka-D J ilalagay sa likod mga ka-D J. Once po mga ka-D J na ayaw nyo pong gumamit ng manual at gusto nyo po mga ka-D J ang gamitin nyo ay remote, pwedeng pwede po mga ka-D J. Okay? So, next mga ka-D J ay napaka-importante sa lahat, manual. Okay? So ngayon mga ka-D J, no, um, once po mga ka-D J na bibili kayo nito, huwag nyong itatapon mga ka-D J itong manual. Kasi yung iba kasi, no, uh, once na alam na nila kung paano gamitin yung isang, itong si, yung smoke machine, hindi na nila binabasa yung manual. So siyempre po mga ka-D J, napaka-importante po mga ka-D J na babasahin nyo po mga ka-D J itong manual. Okay? Lalong-lalo na po mga ka-D J dun sa mga, uh, mga baguhan lang po or mga first timer lang po na bumili ng smoke machine na Kaya L E D Fog Machine one thousand five hundred watts. Okay. So ngayon mga ka-D J, proceed na po tayo kay Kaya Smoke Machine. Yan. So, so syempre po mga ka-D J, dito muna tayo sa kanyang likod. Okay. Sa kanyang likod mga ka-D J, no, dyan po yung, dyan niyo po mga ka-D J ilagay yung kanyang power supply. Tapos ito po yung kanyang power on and power off. Tapos dito po naman po mga ka-D J sa likod, dito nyo po mga ka-D J ilagay yung kanyang manual controller at yung kanyang remote. So pag manual controller mga ka-D J ang gagamitin nyo, dito nyo po mga ka-D J ilalagay. So kayo na po mga ka-D J bahala kung saan nyo dyan ilalagay, pili lang po kayo sa dalawa. Tapos for example naman po mga ka-D J na hindi po kayo gagamit ng manual, manual controller. So at ang gusto nyo po mga ka-D J ay remote. So siyempre po mga ka-D J, isalpak nyo po itong receiver ng remote. Pag sinalpak nyo mga ka-D J dito, siyempre po mga ka-D J, pwede nyo pong gamitin si yung remote po ni Kaya Smoke Machine. Okay. So ngayon naman po mga ka-D J, pagdating naman po mga ka-D J sa, sa kanyang tank, so meron po siyang one liter po. Ibig sabihin po mga ka-D J, uh, one liter po mga ka-D J yung liquid na pwede nyo pong pag, na ilagay dito. Okay. So ngayon mga ka-D J, proceed naman po tayo sa kanyang harapan. Okay. So mapapansin nyo mga ka-D J, meron po diyang lights, no? Ang lights po niyan, ang lights niya po mga ka-D J ay R, uh, R G B, no? Red, green, and blue. Okay, once po mga ka-D J na inyo pong uh, na-press yung kanyang manual control, iilaw po mga ka-D J si yung kanyang L E D dyan, yung kanyang L E D na R G B, R G B. Tapos, ganun din po mga ka-D J, once po na remote control naman po yung inyong gagamitin, iilaw din po mga ka-D J yung, yung R G B na smoke machine. So pag press yung mga ka-D J, lalabas po yung smoke, then iilaw po yung anim na L E D dyan mga ka-D J na R G B. Okay. So ngayon mga ka-D J, no, once po na bibili po kayo ng Kaya L E D Fog Machine one thousand five hundred watts mga ka-D J, ay make sure lang po mga ka-D J na wag na wag niyo siyang mga ka-D J susubukan na walang liquid. Okay? Kasi po mga ka-D J, nakalagay naman po sa likod mga ka-D J sa warning na bawal siyang i-testing kung wala siyang liquid. Okay? At make sure lang po mga ka-D J na bumili muna kayo mga ka-D J ng liquid bago nyo po mga ka-D J i-try po si itong si Kaya L E D Fog Machine one thousand five hundred watts. Okay. So ngayon mga ka-D J, pagdating naman po sa kanyang tank mga ka-D J, no, sa kanyang tank, meron po siyang one liter mga ka-D J. Ibig sabihin po mga ka-D J, one liter po mga ka-D J yung kanyang capacity, yung kanyang liquid na pwedeng ilagay dito sa kanyang tank. Okay. At syempre mga ka-D J, once po mga ka-D J na maglalagay po kayo mga ka-D J ng liquid, no, dito po sa, sa tank, make sure lang po mga ka-D J na naka-unplug muna po sa power supply yung inyong smoke machine or naka-turn off po. Ha? Okay. Once po na maglalagay po kayo ng, um, ng mga ka-D J ng liquid. Okay. Once po mga ka-D J na, uh, inyo na pong lalagay yung liquid, Okay, maghintay po kayo mga ka-D J ng three minutes to five minutes bago po ma-, uh, ready to operate na po yung inyong smoke machine. Kasi baka po, yung lalo na po dun sa mga first timer po na bibili ng smoke machine, so siguro po pagkalagay nyo po ng inyong liquid, agad, agad nyo pong, uh, ipipress yung button. At baka inyong isipin na baka sira yung inyong smoke machine kasi walang lumalabas na usok. Okay? So ngayon mga ka-D J, malalaman nyo po mga ka-D J na ready to operate na po si smoke, isa, si yung inyong smoke machine. Once po mga ka-D J, dun sa kanyang manual control ay umilaw po yung kulay red. Okay? So ngayon mga ka-D J, once po na umilaw yung kanyang red mga ka-D J, ibig sabihin yun mga ka-D J ay ready to operate na po siya. Okay? Press nyo po siya mga ka-D J, then lalabas dito mga ka-D J yung kanyang usok at yung kanyang at yung anim na ilaw na R G B W. Ay R G B lang pa mga ka-D J. Okay? So ngayon mga ka-D J, once po na inyo naman po nakita na nakapatay po yung ilaw na kulay red, ibig sabihin nyo mga ka-D J ay hindi pa uh, kumbaga mga ka-D J ay hindi pa siya ready to operate. Pero once po mga ka-D J na inyo po nakita na nakailaw siya, ibig sabihin nyo mga ka-D J ay ready to operate na po siya. Then press, lalabas po yung kanyang usok, tapos yung lights. So ngayon mga ka-D J, proceed naman po tayo sa actual video mga ka-D J kung paano po mag-operate or kung, kung paano po lumabas ng usok at umilaw si Kaya L E D Fog Machine one thousand five hundred watts. So ngayon mga ka-D J, hanggang dito na lang po yung ating topic ngayong araw. Okay, so once po mga ka-D J na inyo pong nagustuhan si Kaya L E D Fog Machine one thousand five hundred watts, so ilalagay ko lang po mga ka-D J yung link kung saan po ako bumili kay Lazada. Ilalagay, ilalagay ko lang po mga ka-D J sa comment section at sa description button. Maraming salamat po mga ka-D J. Ingat po kayo palagi and God bless you always.